Mga suki, dahil sa medyo makulimlim ang langit, focus lang tayo sa daan, mga suki. Ako, pauwi na ako, mga suki. Matik na yan, mga palangga. Pauwi na tayo dyan at ako'y mag-video-video para makita nyo naman yung daan ng aking dinadaanan. Medyo malayo-layo pa, nandito ako sa Taguig area, mga palangga. Nagpababa na tayo ng C5. Galing ako ng market-market. O, matik na yan. Last kong baba na pasahero, mga palangga, eh, galing sa market-market. Ngayon, nasa destination ako para makauwi na ako, palangga. Ang layo-layo na kong uwian ko, mga palangga. Tingnan nyo yung dulo ng bundok. Doon sa dulo ng bundok, mga palangga, doon sa Rizal, malapit na yan sa San Mateo, mga palangga, doon sa unahan. Napakalayo pa ng aking uwian, mga palangga. Eh, nakarating na ako doon sa bahay, mga palangga. Unahan ko na kayo, wala talagang pumasok sa aking pasahero. Dahil sa Linggo ngayon, wala gaanong tao. Shout out pala sa naglalakad, grabe yung tawala. Dating kusuga mo lakaw. Tuwa na urot tadi mga palangga na ako tadi mga palangga. Dali-dali ko diya, mga palangga, makapalit pud ko og tambakol. <laughs> Binili ko dyan, mga palangga, puro buntot ng tambakol. O gusto kong bumili ng mga buntot ng tambakol, mga palangga, kasi napakataba, sarap. Naku, pagdating ng bahay dyan, mga palangga, naku, huminto muna ako saglit dyan, mga palangga, para maayos ko ang aking cellphone. Para dire-diretso na yan, mga palangga, habang naka-set destination ng aking cellphone. Pagdating sa bahay, mga palangga, o, di ko na pinakita yung namalengke ko na kanina, mga palangga. Yan na. Nadali na ng asawa ko yung tambakol. Puro mga buntot, mga palangga, napakasarap. Tingnan niyo mabuti, akong lalapitan para makita niyo naman yung aking isdang nabili. Yan lang pong pinakamura dahil sa tag-ulan ngayon. Ang aking junior, binilhan ko ng saging agad, mga palangga. Lakatan na rin ako. Grabe yan, purya buyag. Kusog na mokaon og saging. Kana akong junior. Hilig na siya sa saging. Bisag unsa klase nga saging, basta saging, mukaon gid na. Mga palangga, ayan na hinawakan na ng asawa ko yung mga buntot ng tambakol, mga palangga. Pinakamasarap, mga palangga, yung side ng mga buntot, mga palangga. Napakasarap niyan, mga palangga. Yan lang po yung pinakamura, 160 ang kilo. Di po basta-basta ang kilo sa isda diri sa Metro Manila, lalo na tag-ulan ngayon, matik na yan. Grabe. Solid ang mahal. Ang ulo kasi, mga palangga, ng tambakol, 200 ang kilo niya. Ang katawan din, mga palangga, 200 din ang kilo, mga palangga, ang tambakol dito sa Metro Manila. So, mga palangga, ang napili natin, puro mga buntot. Ayan, mga palangga, ang aking asawa. Napakasarap ng tambakol. Wow! Grabe na yan. Ang sarap. Mapapasigaw ka talaga. Wow! Ang sarap. Meron din tayong malunggay dyan. Bumili ako ng halos 1 kilong lakatan para sa aking junior. Kaya grabe gyud na mopapa sa saging. Ay, nako, kakusog mopapa sa saging. Mura pog iyang amahan, kusog kay na mopaak agoy og saging. Pastilan. Nahara. Gitimplahan na sa akong asawa kay iyang pirituhon niya. Dapat pag magpirito, mga palangga, matik na yan ang tambakol. Sabawan na pod, butangan na pod na og tanglad og kalamunggay. Ganun na lang, mga palangga. Wala na akong masabi. Hanggang dito na lang. God bless, mga palangga.